Alam mo ba na simpleng bulaklak na madalas mong makikita sa bakuran ang lantana o kantutay ay may benepisyong pangkalusugan at matagal nang ginamit sa tradisyonal na medisina? Mga health lovers, ngayon pag-uusapan natin ang isang halamang ornamental at hindi pangpaganda sa kapaligiran kung hindi dalang lunas din sa iba't ibang karamdaman. Ito ang lantana flower o may kilalang bilang kantutay. Ang lantana ay isang uri ng halaman na may maliit at makulay na bulaklak at madalas dilaw, rosas, pula, lila. Karaniwan itong pangdekorasyon pero linggid sa kaalaman ng marami, matagal na itong ginamit bilang isang halamang gamot sa iba't ibang panig sa mundo. Narito yung kanyang mga benepisyo. Una, laban sa ubo at sipon. Ginagamit pinapakuluan ang dahon at bulaklak ng lantana bilang tsa para maibsan ang ubo at sipon. Pangalawa, pangpababa ng lagnat. Ang dahon nito ay ginagamit din bilang pangtapal o dekoksyon para makatulong pababain ang lagnat. Pangtatlo, panglinis ng sugat. Mar- mayroon itong natural na antibacterial properties, kaya nakakatulong ito sa panglinis ng sugat at pag-iwas sa impeksyon. Pang-apat, nakakatulong panglunas ng rayuma at pananakit ng katawan. Ang nilagang dahon ay ginagamit pangtapal para mabawasan ang pananakit ng dulot ng rayuma at arthritis. Panglima, pang-detox ng katawan. Sa ilang bansa, ginagamit itong panglinis ng katawan at pangpaputi at pangpabuti ng digestion. Pero paalala, mga kaibigan, ang lantana ay maaring may toxic effect kung sobra ang paggamit nito, lalo na sa mga bata at hayop. Kaya bago ito subukan bilang herbal na nakakabuti na kumonsulta mula sa health professional na eksperto sa tamang paggamit nito.
Ngayon, alam mo na, hindi lang pala pangpaganda ng mata ang lantana flower, kung hindi, taglay din nito ang natural na benepisyo. Kung gusto mong matuto tungkol sa mga halamang gamot at natural na pamamaraan ng paggagaling, huwag kalimutan i-follow, i-like, i-share ang video na ito para makatulong tayo sa iba.